Showbiz ngayong Pasko. Hiwalayan, Cesar Montano, may bago na raw karelasyong Brazilian model. Asawang si Sunshine Cruz lumayas na daw sa bahay nila. Mahigit isang linggo na ngang pinag-uusapan sa mga pahayagan at talk shows ang inilabas na item ng PEP last December 29 na hiwalay na raw ang sikat na showbiz couple. Mismong araw daw ng Pasko nang magkaroon ng mainitang pagtatalo ang mag-asawa kaya nag-alsa balutan si Sunshine, bit-bit ang tatlong anak nila. Ang itinuturong dahilan, si Mariana Del Rio, isang Brazilian model. Di umano, last September pa daw nagsimula ang pagkahumaling ng action star sa Brazilian model na ito. Kaya ang tanong ng marami, sino nga ba si Mariana Del Rio? Sa pagkakaalam ng marami ay 16 years old lang siya, pero sa Friendster account daw nito ay 19 ang nakalagay na edad. Si Mariana ang sexy model sa TV ad ng isang corned beef brand. Naging ex-boyfriend din daw ito ng PBB housemate at model actor na si Victor Basa.
Wala, we were just friends talaga. I know medyo worn out na yung answer na yun, pero yun talaga. Yeah, we used to hang out. Sweet girl. She's cool. Yung ano, samahan namin was medyo short-lived kasi syempre, di ba, flying models, medyo transient ang dating. But I felt like I was able to be a part of her life. She was able to be a part of mine. Kung ma in love man siya, that's her thing. Kung nagka-ano, that's, it takes two to tango. If ever anything happened, which di ko talaga alam kung meron talaga.
Dahil hindi pa rin nagpapa-interview sina Cesar at Sunshine on TV, hiningan ng Entertainment Live ng pahayag ang mga taong pinakamalapit sa kanila. Ang anak na panganay ni Cesar na si Angela at manager ni Sunshine na si Alfie Lorenzo.
No comment po ako regarding dyan. Mas maganda kung sila po mismo ang makasagot sa kung ano man pong issue regarding about them.
Sabi ko, wag mo na magsalita kasi sabi ko, you can never tell. Sabi ko, baka bukas. Sabi ko, kalabit ka, kilitiin ka lang ni <laughs> ano, Cesar, kasama na naman kayo. Sabi ko, give him time. Sabi ko, baka naman kako, makapag-isip siya ngayong magkahiwalay muna kayo, makapag-isip siya. Tapos eh, he might mend his ways kung ano man yung ugali niyang ayaw mo ngayon. Pero kako, nakapagtiis ka na ng 8 years, sabi ko, what is another 8 years pa?
Sinagot din ng manager ni Sunshine ang balitang isa pa raw sa ikinasama ng loob ni Sunshine ay nang sabihan siya ng asawa niya na buti nga at pinakasalan siya kahit dati pa siyang bold star.
Eh, sabi ko, natural lang naman yun. Sabi ko, kung sasabihin niya ngayon, dati ka ng bold star eh, ganun, ganun. Pag nag-aaway talaga yung mag-asawa, sabi ko, hindi naman yung good traits ang <laughs> ilalabas mo eh. Kasi mag-iisip ka pa ng lalong masasama, di ba? Para manalo ka sa awayan, gano'n. Kaya sabi ko, eh, hayaan mo na muna yon. Sabi ko, tiisin mo na. Tutal naman ka ako in love ka eh. <laughs>
Pero sa ngayon daw talaga ay hindi pa handang umuwi sa bahay nila ni Cesar si Sunshine para makipag-ayos dito. Hindi rin daw totoo na sa nanay niya tumuloy si Sunshine at mga anak niya.
Nahihiya na siya sa nanay niya na yun na lang nandun, eh, nai-stress pati yung nanay niya na byuda pa naman. I think nakalipat na, nakakuha na siya ng matitira niya. Tapos kahapon, nagsishopping daw sila ng nanay niya ng gamit doon kasi wala ang gamit. Yung pinasok nila is bare. So naghahanap siya ng ano, mga kama, <laughs> kung ano man, may pa-furnish doon sa ano, lipatan.
Ganun pa man, umaasa pa rin daw ang manager na magkakaayos ang mag-asawa, lalo pa at gumagawa naman daw ng way si Cesar na makausap si Sunshine.
Nagti-text-text lang. Oo, ayaw daw sagutin niya yung kwan. <laughs> Baka takot siyang mamura daw ni Cesar, you know. So nagti-text naman. Yung mga text niya, nababasa ko naman, pino-forward sa akin ni Sunshine. Eh, nanunuyo naman si Cesar. Sabi ko, give him another break. I'm hoping against hope nga na magkabati pa sila, alang-alang sa mga bata at magsama pa rin sila. And on. Eh kasi, alam ko naman eh na the more na hiwalay silang ganon, the more nagdurusa si Sunshine. Kasi so in love yan kay Cesar Montano.